Bibira ng media patungkol kay Inday Sara. O, makikita nyo naman ha. Isang political analyst ha, isang political analyst, idinidikit yung West Philippine Sea issues kay Inday Sara na bakit daw hindi nagsasalita si Inday? Bakit daw nananahimik si Inday? Indikasyon daw ng pagiging pro-China ang pananahimik ni Inday. Unang-una sa lahat, si Inday Vice President. Si Inday Secretary ng Education. Ano namang malay niya sa nangyayari dyan? Bakit si Marcos hindi niyo pilitin na magsalita tungkol dyan? Puro lang naman si Marcos meeting ng meeting tungkol dyan sa West Philippine Sea na yan. Sinabi na nga ni PRRD para matapos yan at sinabi na rin ng China, mag-usap lang. Yun lang yung way. Kasi kung hindi mo naman kayang talunin ang China sa suntukan, eh makipag-areglo ka na lang. Ganun talaga ang ano dyan. So ngayon, idinidikit nila kay Inday Sara yung West Philippine Sea issue as if siya yung merong position para magsalita tungkol dun. At saka ano naman kung halimbawa pro-China ang mga Duterte, ano naman masama dun? Mas okay na yun para sa akin maging pro-China ka kaysa maging pro-Amerika ka. Oh, eh, bigyan ko kayo ng example. Tayo nga eh. Madali tayo. Pag gusto natin magpunta ng China, saglit lang, makakapamasyal na tayo sa China. Eh, kaibigan natin ng Amerika, subukan nyo mag-apply ngayon ng visa mamasyal sa Amerika. Tingnan ko kung ma-approve kayo. Oh, hindi ba? Tsaka sabi nga nila, bago ka makipagkaibigan sa malayong ibayo, makipagkaibigan ka muna sa mga kapitbahay mo. Kasi sa panahon ng kagipitan niya, nang tutulong sa'yo. Pag nasusunog ang bahay mo, matutulungan ka ba nung kaibigan mo dun sa kabilang barangay? Hindi, ang tutulong sa'yo unang-una, yung mga kapitbahay mo. Kaya logically, mas okay na may pagkaibigan tayo dyan kasi kung may kailangan tayo, for example, may shortage tayo sa pagkain. Ano bang may tutulong ng Amerika sa atin pag may shortage tayo ng pagkain? Wala. Kasi lahat naman ng tanim nila sa Amerika, hindi naman natin kinakain dito. Hindi ba? Trigo. Ano pa ba yung mga pagkain nila do? Cornflakes. O dito sa China, kahit papaano, pagka kaibigan mo sila, o may problema kayo dyan, o ito. O ito, bigas. May problema kayo sa bigas. O ito, bigas. Problema kayo sa droga. Ito.
O kaya ito ang political analyst si Antonio Contreras, ewan ko anti-Duterte yata ito, pero pakinggan natin para mainis kayo.
Well, parte lahat yan ng ano, parte lahat yan ng drama nila eh.
Oh, so nagdadrama daw. Saan ka naman makita nagdadrama, Duterte? Samantalang yung Coast Guard natin ang nagdala ng media para magmukhang kawawa ang Pilipinas. Binangga ang Pilipinas. Dati hinaharang lang, ngayon binabangga na. Sino nagdadrama, Duterte? Sila ba ang nakaupo? Sila ba presidente? Hindi naman, hindi ba? Ewan ko rito kay Contreras.
Ano, talagang halatang halata mong planado, may script. Ang hindi maganda ngayon kasi para sa mga Duterte, kasi siya ba yan pa nitong mga pagmanobra ng China, hindi ba? At alam naman natin na ang pangalang Duterte parang naging kaakibat na yun o
So parang ang sinasabi nito ni Kuya, 'di ba binabanatan ng Congress ngayon sila Inday. Tapos binabanatan nila Castro at kinakasuhan si PRD. So ngayon parang sinasabi nito, idinidikit niya yung banggaan dyan sa South China Sea na as if konektado yan sa mga Duterte dahil ganun ha, inaaway niyo si Duterte ha. Sige, babanggain namin yung mga Coast Guard ninyo. Ganun ba yon? Ganun ba yung style? Parang <laughs> sinasabi niya na yung banggaan dyan is mukhang kasama dun sa drama. Nung, kasi parang sinasabi niya, dadrama sila PRD. Eh, hinihingan lang naman sila ng mga ano eh, ng mga tungkol sa confidential funds eh. So ngayon pati yung South China Sea banggaan, kasalanan ng mga Duterte. Hindi naman sila nagpasama ng mga media diyan.
Kakabit na ng China. Parang napiperceive sila na pro-China, lalo na si Pangulong Duterte. Sa
Nothing's wrong with being pro-China again. Friends to all. Kaya nga sinabi friends to all eh. He can be pro-China, pro-Israel, pro-Palestine, o pro-Vietnam, pro-Russia, pro-North Korea. Okay lang yun because yun nga ang ano eh, yun nga ang political stand ni PRD. Friends to all, enemies to none. Ang problema kasi sa inyong mga dilawan, friends to American, tas enemies of China. Ganun ang gusto nyo eh problema. Tayo ang nahihirapan, hindi naman sila.
Sara Duterte, pinuri ang China, nagmandarin pa, di ba?
O ano masama dun? Galit ka sa mga Pilipino na nagmamandarin, pumunta ka sa Binondo.
Yung mga hardware na pinagbibilan ninyo ng mga pintura, pako, plywood, 2x2, puro Chinese ang may-ari niyan. Bihira ang mga Pilipino nagmamayari ng mga hardware, puros mga Chinese. Ano pinagsasabi mo? Ba't ba galit ka sa China? Teka, ano yung headset mo? Ano ba yan? Baka mamaya made in China yan, ha?
So, ang tingin sa kanila maka-China. Tapos ngayon, tingnan mo ginawa ng China sa West Philippine Sea. Hinahanapan ngayon tuloy sila. Ano masasabi mo dito? Ang ingay-ingay ninyo.
O, di ba? Ang ingay-ingay daw ng mga Duterte, pero pagdating sa China, tikom, ano ka ba? Tanga ka ba? Nanonood ka ba ng Gikan sa Masa? Pati nga sabi din niya sa Libya, wala din, ay sa ano, sa Libya tuloy, sa Israel at saka dyan sa Hamas, wala rin daw sila. Nanonood ka ba kay Duterte? Nanonood ka ba ng Gikan sa Masa? Ito kasi ang problema sa media. Ang problema sa media, hindi nyo hina-highlight yung mga sinasabi ni PRRD sa Gikan sa Masa. Inilalabas nyo lang yung mga masasamang nabibigkas ni PRRD. Kaya itong tatanga-tanga na to, akala niya hindi nagsasalita si PRRD. Eh, yung Gikan sa Masa, halos umiikot na nga lang yung istoryahan nun tungkol sa Israel at saka dyan sa banggaan dyan sa South China Sea. Sir, tanga ka ba? Wala bang ano, wala kayong TV sa bahay? Wala kang YouTube? Manood ka ng Gikan sa Masa para sa Masa. O sinasabi niya na ang drama-drama ng Duterte, tikom ang bibig sa South China Sea. Mamaya papakitaan kita ng kung ano yung sinabi ni PRRD sa South China Sea para matauhan ka.
Eh, anong asa pati yung giyera sa Ukraine, no, sa Israel Hamas, nakapagsalita kayo, pero bakit itong pagkilos ng China? At hanggang ngayon wala kayong sinasabi.
Anong wala? O ito, ipapakita ko ha. Contreras, Contreras, papakita ko sa iyo na mali yung sinasabi mo ha. Papakita ko sa iyo ito. Ipapakita ko lang sa iyo para lang maintindihan mong abnormal ka. O ito ha. O i-play natin ito. Anong sabi ni PRRD diyan sa issue ng South China Sea? O play.
Sea. Iyan ang nakikitang solusyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nangyayaring banggaan sa pagitan ng Chinese vessel at Philippine vessel sa karagatan ng pinag-aagawang teritoryo malapit sa Ayungin Shoal o Ren'ai Jiao naman sa China. Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa sa SMNI noong Lunes, inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng issue sa West Philippine Sea ay hindi lamang sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos o sa kanyang administrasyon noon.
Alam mo, sa totoo nga lang, hindi nga natin tinatantanan to eh. Kitang-kita mo dun sa video ng mga Chinese eh, na mas mabilis yung andar nung bangkang maliit kaysa dun sa malaki. At makikita mo na sa anggulo ng mga Chinese, it's as if talagang sinadya nung bangkang maliit na masanggi sila.
Di ba? O, ba't again, i-play natin to?
Bagkus ito ay isang matagal na na issue sa pagitan ng dalawang bansa.
So this will remain to be a perennial problem.
Ano, Contreras? Di mo ba napanood to? Di mo ba napanood na nagsasalita si PRRD kada gikan sa masa para sa masa dyan sa issue ng China? Anong sinasabi mo na nakapagsalita sila sa Israel issue, sa Ukraine issue, pero sa China hindi nagsasalita? Anong tawag mo rito? Alam mo, yan ang problema sa inyong mga anti-Duterte eh. Ang mahirap sa inyo sa mga anti-Duterte, ayaw nyo kasi, para kasing pag nakikita nyo na humihinga si PRRD, parang bangungot kasi sa inyo yan eh. Hindi kayo nakikinig, hindi kayo nanonood sa sobrang bitter ninyo, kahit makita nyo ng yung tao, ayaw nyo. Ang problema, nagpapakalat kayo ng maling impormasyon, fake news kayo. Fake news eh. Sabi niya hindi daw nagsasalita ang mga Duterte sa South China Sea. Ito.
Unless there is really an intention, well-intentioned, maybe the exchange of dialogue that would end in a formal talks of how to go about treating each other, kasi contested area man kaya to, then there will be a code of conduct. So in a code of conduct, we should set the parameters of where we can travel, where we can sail.
Ayan o, Contreras, di ba? Nagsasalita si PRRD tungkol sa China. Sinasabi nga niya daanin sa diplomasya eh. Anong sinasabi mo na hindi sila? O, sige, ulitin natin ha, yung sinabi niya ha, nung Contreras. O, i-ano natin to, i-minimize natin to, and then ito ulit yung ano natin. Natuwan-tuwa pa siya, feeling niya, ang galing-galing niya dun sa statement niya. Di naman pala siya nanonood ng TV. O, ito, play.
Itong pagkilos ng China. At hanggang ngayon, wala kayong sinasabi. Hamas, nakapagsalita kayo, pero bakit itong pagkilos ng China? At hanggang ngayon, wala kayong sinasabi.
Wala, so, hindi ba? Kalinaw-linaw nun, nagbibigay pa siya ng suggestion sa gobyerno how to deal with it. Ano to, Contreras? Fake news ka? Alam mo, ito problema kasi sa inyo. Ang gusto nyo kasing, ang gusto nyong marinig sa mga Duterte, kondinahin yung China. How can you condemn yung China kung wala naman talaga silang kumbaga masamang tinapay sa administrasyon ng mga Duterte? Eh una sa lahat, kaya naggagaganyan yung China dahil nakikialam ang Pilipinas sa away ng Taiwan at saka ng China na wala naman talaga tayong dapat na pakialam dyan.
So yun ang kasabay. Parang nagkaroon ng ganyan pang insidente na lalo pang nagiging maigting ang pinag-uusapan sila pero hindi maganda yung optics. Yung parang it's
Ay, hindi. Kayo lang ang nagsasabi na hindi maganda yung optics. Again ha, again. Wala pong Marcos administration kung walang Duterte na nag-back up sa kanila. Kayong mga dilawan, wala na halos nanalo sa inyo. O, ikaw, Contreras, galit na galit ka sa mga Marcos noon, pero sabi ng mga viewers dito, ngayon tagapagtanggol ka na ng mga Marcos. Ayan ang problema sa inyong mga dilawan tae. Hindi na kayo relevant, gagawan nyo ng istorya. At hindi ko talaga magets bakit gusto nyong mag-comment si Inday Sara. Pag nag-comment si Inday Sara tungkol dyan, sasabihin nyo naman, oh, hindi ka naman ano ah. Hindi kasi siya katulad ni Leni Robredo na epal. Na lahat na lang sasawsawan, wala namang alam. Binigay kay Inday Sara yung ano, Department of Education. Contreras, yun ang silipin mo. Okay ba ang Department of Education ngayon o hindi? Kung hindi okay, yun ang silipin mo. Pero yung gusto mo makialam si Inday Sara sa issue na una sa lahat, hindi naman dapat siya nagsasalita, dapat yung presidente ang pinipressure mo na magsalita eh. Ay nako.
They're being talked about but in the wrong way.
Yes.
Sa bagay sa politika, publicity is still publicity even it's a bad publicity. But I don't believe that in politics when you have a bad publicity, you're going to lose votes.
No, the PRRD will still have the majority of the voters dito sa Pilipinas. Kaya nga tinatrabaho nyo si Inday Sara ngayon eh. The reason why nagpapakalat kayo ng mga fake news at mga black propaganda sa mga Duterte is because right now if the election will be held tomorrow, Dutertes are gonna win by